Mga bata, namimiss niyo na ba ang isang taong hindi niyo na nakikita? Maaaring ito ay inyong mahal sa buhay o kaya inyong kaibigan. Ano ang naramdaman mo nang muli mo silang nakita? Siyempre, tayo ay masaya, hindi ba? Dahil muli natin makakapiling ang ating mga mahal sa buhay o makakasama ang ating kaibigan. Sa muling pagkikita kaya ni Esau at Jacob, ano kaya ang naramdaman nila? Alalahanin natin na sila ay nagkagalit at nagkaroon ng samaan ng loob dahil sa hindi mabuting nangyari sa kanila. Isang pagbati ng kapayapaan ang sumainyo, mga bata. Halina at ating alamin ang kwento mula sa Biblia tungkol sa muling pagkikita ng magkapatid na sina Esau at Jacob. Ang pamagat ng ating kwento ngayon ay ang pagpapatawad ni Esau kay Jacob. Mababasa po natin ito sa Genesis chapter 32 verse 1 hanggang 11. Kasama rin po dito ang chapter 33 verse 1 hanggang 4.
Matagal na si Jacob na malayo sa kanyang tahanan at sa kanyang pamilya. Miss na miss na niya sila. Sa wakas, oras na para bumalik si Jacob sa lupain kung saan siya lumaki. Habang naglalakbay si Jacob kasama ang lahat ng kanyang pamilya at lahat ng kanyang alagang hayop, alam niyo ba kung ano ang nangyari? Mga anghel! Oo, mga anghel ng Diyos ang sumalubong sa kanya. Tuwang-tuwa at namangha si Jacob nang makita sila. Sabi niya,
Ito ang hukbo ng Diyos!
at tinawag niya ang espesyal na lugar na iyon na Mahanaim, na nangangahulugang dalawang hukbo. Nagpatuloy si Jacob sa paglalakbay, at habang papalapit siya sa kanyang tahanan, nagsimula niyang isipin ang kanyang kapatid na si Esau. Noong napakatagal na, hindi ba't nagkaroon ng di mabuting pagkakaunawaan sina Jacob at Esau? Iniisip ni Jacob kung galit pa rin si Esau sa kanya. Medyo nag-aalala si Jacob, pero matalino rin siya. Nagpadala siya ng ilang mensahero para sabihin kay Esau na paparating na siya. Sinabi niya sa kanila na sabihin,
Ang inyong lingkod na si Jacob ay nagsasabi, naging malayo ako at ngayon ay babalik na ako. Marami akong tupa, kambing, asno at mga lingkod.
Gusto niyang malaman ni Esau na maayos ang kanyang kalagayan at umaasa siyang magiging kaibigan si Esau. Ngunit, bumalik ang mga mensahero na may balita na nagpakaba kay Jacob. Sabi nila,
Paparating na si Esau para salubungin ka at kasama niya ang 400 na lalaki.
400 na lalaki? Parang napakalaking grupo niyan. Labis na natakot at nabagabag si Jacob. Naisip niya,
Nako, galit pa rin ba si Esau? Sasaktan niya ba ako at ang aking pamilya?
kaya si Jacob ay nagpasya na gumawa ng isang bagay. Hinati niya ang lahat ng tao at lahat ng kanyang alagang hayop sa dalawang grupo. Naisip niya,
Kung aatakihin ni Esau ang isang grupo, baka makatakas ng ligtas ang kabilang grupo.
magandang plano iyon para subukang panatilihing ligtas ang lahat. Pagkatapos, ginawa ni Jacob ang pinakamahalagang bagay sa lahat. Kinausap niya ang Diyos. Buong puso siyang nanalangin. Sabi niya,
O Diyos, Diyos ng aking lolo na si Abraham at Diyos ng aking amang si Isaac, Ikaw ang nagsabi sa akin na bumalik sa aking bansa at sa aking pamilya, at sinabi mo na magiging mabuti ka sa akin. Hindi po ako karapat-dapat sa lahat ng kagandahang loob ninyo sa akin. Pakiusap po, O Diyos, iligtas mo ako mula sa aking kapatid na si Esau. Natatakot po ako na baka siya ay dumating at saktan ako at ang aking mga anak. Ipinangako mo po sa akin na magiging mabuti ka sa akin at pararamihin mo ang aking pamilya na parang buhangin sa dalampasigan, napakarami na hindi kayang bilangin.
habang papalapit si Jacob, nakita niya si Esau na dumarating kasama ang marami niyang kaibigan. Yumuko si Jacob ng napakababa, nagpapakita ng paggalang sa kanyang kapatid. Alam niyo ba mga bata ang kasunod na nangyari? Hindi mukhang galit si Esau. Sa halip, tumakbo siya kay Jacob. Niyakap siya ng mahigpit at pareho silang umiyak ng masayang pagluha. Tuwang-tuwa sila na makita ang isa't isa pagkatapos ng maraming taon. At dito nagtatapos ang ating kwento.
Tunay na masaya ang muling pagkikita ni Esau at Jacob. Kahit na nagkaroon sila ng hindi mabuting kalooban sa isa't isa noon, dahil si Esau ay nagpatawad kay Jacob. Naging mabuti ang kanilang pagkikita. Hindi ba't naiyak sila sa sobrang katuwaan na muling nagkita ang isa't isa?
Ano-ano ang mga dapat nating matutunan?
Pagpapatawad at pagmamahal sa pamilya ay mahalaga. Kahit magkaroon kayo ng tampuhan o samaan ng loob, mahalaga na magpatawad at magmahalan ang pamilya. Nakita natin sa kwento na kahit nagkaroon ng samaan ng loob noon sina Jacob at Esau, pagkatapos ng mahabang panahon, niyakap pa rin ni Esau si Jacob ng mahigpit. Ibig sabihin, nagpatawad na sila sa isa't isa at mahal pa rin nila ang isa't isa. Dapat ay ganun din tayo sa ating pamilya at kaibigan. Kahit magkaroon ng maliit o malaking di pagkakaunawaan, mahalaga na magmahalan at magpatawaran pa rin tayo sa isa't isa. Humingi ka ba ng tawad o sorry kung ikaw naman ay nakagawa ng hindi mabuti? Ang paghingi ng tawad ay hindi kabawasan sa atin dahil naipapakita nito ang pagpapakababa ng ating kalooban. Ngayon naman, para sa ating activity, muli ito ay isang art activity. Kaya naman, pakilabas na ang inyong mga art materials gaya ng papel, lapis, at pangkulay. Tatawagin natin ang activity na ito na My Happy Family. Siguro alam nyo na kung ano ang idodrawing nyo, no? Tama, ang inyong masayang pamilya. Sa inyong papel, i-drawing nyo ang inyong masayang pamilya. Maaari nyo ring isama ang inyong mga lolo at lola, mga tito at tita, at mga pinsan. Pwede rin naman na kayo lang mismong pamilya. Pagkatapos ay kulayan nyo ito ha. Kung maaari ay lagyan nyo rin ng pangalan nila. Maaari nyo nang simulan ang inyong pag-drawing, mga bata.
Tapos na ba ang lahat? Maraming salamat mga bata. Tandaan natin na mananatiling masaya ang ating pamilya kung tayo ay nagmamahalan at nagpapatawaran sa isa't isa.
Para naman sa inyong memory verse sa linggong ito, forgive our sins just as we have forgiven those who did wrong to us. Mababasa po natin ito sa Matthew chapter 6, verse 12, easy to read version.
Hanggang dito na lamang muna mga bata. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsubaybay. Kita-kits hanggang sa susunod na pagkakataon. Paalam at miss pa!